Mas makakatipid ka nga sa dessert na ito dahil hindi ako gumamit dito ng all-purpose cream. Kaya naman kung nag-iisip ka kung anong pwede mong ihanda ngayong Pasko na makakatipid ka pero masarap pa rin, ay isave mo na itong video na ito dahil grabe, sobrang sarap ng recipe na ito. Una ay kailangan natin dito yung maliit lang na can ang binili ko na fruit cocktail at pagkatapos ay sasalain lang natin ito at yung sabaw ay itatabi lang muna natin yan. Sunod naman ay naglagay lang ako ng dalawang basong tubig dito sa kaserola at pagkatapos itong isang sachet ng gulaman powder yung clear. Tapos ay haluin lang natin ito ng maigi. Sunod ay nilagay ko na dito yung juice ng ating fruit cocktail kanina at pagkatapos ay naglagay na ako ng isang lata ng evap, isang lata ng condense at pagkatapos ayan, i-mix-mix lang natin ng maigi. Naglagay na rin ako dito ng dalawang kutsara ng cornstarch pagkatapos haluin lang uli natin ito. Ayan, medyo nahirapan nga ako maghalo dito kaya naman isinalin ko na siya sa mas malaki pang kaserola. At kapag okay na, isasalang lang natin ito at pakukuluan hanggang sa lumapot at maging creamy. At kapag ganito na ang itsura niya, tingnan nyo naman, malapot na at sobrang creamy na rin. Ayan, papatay na natin yung apoy at palalamigin lang natin ito ng kaunti. At kapag okay na, ayan, magle-layer na tayo dito. So naglagay lang ako dyan ng graham crackers at naglagay na ako ng ating milk mixture. So first layer lang yan. At sunod naman ay maglalagay na tayo dito ng fruit cocktail. Ulitin lang natin lahat ng process hanggang sa matapos. Bali, tatlong layer yung ginawa ko dyan. Tapos tatlong tab lang din nga pala. Tapos isang pack lang ng graham crackers ang naubos ko dyan at saktong-sakto na yon. Sobrang makakatipid ka nga sa dessert recipe na ito dahil imagine hindi mo na kailangan gumamit dito ng all-purpose cream. Isang maliit lang na lata ng fruit cocktail, isang pack lang ng uh, graham crackers, isang lata ng evap, isang lata ng condensed at isang pack lang ng clear na gulaman. O diba, meron ka ng napakasarap na dessert at seven hundred fifty milliliters nga pala yung tub na yan. Ilalagay lang natin ito sa chiller bago natin ito kainin dahil masarap ito kapag medyo malamig talaga siya kakainin. At ayan na nga, after ng two hours natin na pagpapalamig ay ito na ang ating kinalabasan ng ating napakasarap na Graham Fruit Cocktail. Kaya naman kung naghahanap ka ng masarap na dessert na pwedeng pwede mong ihanda ngayon darating na Pasko na sobrang sarap pa rin pero swak sa budget, ay subukan mo na itong recipe na to, isave mo na dahil grabe. Perfect na perfect ngayong darating na Pasko. Tingnan nyo naman ang kinalabasan ng ating recipe. Sobrang sarap nito, promise.
At syempre, titikman na natin yung ating ginawang dessert. Mm, sobrang excited. Syempre, titikman natin yan. Mm. Ang sarap. Mm. Perfect na perfect. Mm. Sakto lang yung tamis niya. Ang sarap. Mm.